Nandito ako ngayon sa J V R Bottle Dealer o isang kumpanya ng hugasan ng bote kung saan dito nagtatrabaho ang nanay ni Boneneng na si Aling Nelia. Magpapanggap ako na isang estudyante na may project at aalamin ko ngayon kung ano yung proseso ng paglilinis nila ng bote, pero gagawin ko lang yon para makalapit at makausap si Aling Nelia. Hindi naman ako nahirapang kilalanin si Aling Nelly. Kinausap na kasi namin ang katiwala ng bodega na si Aling Nelly ang ibigay na magtuturo sa akin sa paghuhugas ng bote.
Tapos tuyo.
Ito ang mga bote na nanggagaling sa ating tahanan, mga kids. Dito nililinis ito at dumadaan sa mahabang proseso. Ito ay ibababad sa tubig na may kemikal na tinatawag na sosa. Ito ang tutunaw ng mga matitigas na duming nakadikit sa bote.
Kailangan bukas ng umaga.
Kailangan ng gloves dito dahil mainit ang sosa at maaaring makasunog at makasugat ng ating mga balat.
Para matanggal, para matanggal yung dumi. Bago naman maglagay ng tubig na nawasa dyan sa anlawan.
Etong paglilinis ng bote, uh, bali pag nakapaglinis ka neto ng isang kahon o twenty-four pieces, meron kang five seventy-five pesos.
Five
Yung mas maliit, pagka nilinis mo yon at mag-, makakagawa ka ng isang kahon, yon ay tatlong piso ang isang kahon. So, ganun kahirap.
twenty-four din.
Oo, twenty-four pieces. So, ganun po medyo <laughs> kahirap yung paglilinis ng bote. Ano po? Dahil sa naranasan kong paglilinis ng bote, naunawaan ko na mahirap din ang ginagawang trabaho ni Aling Nelly. Dahil sa hirap kumita ni Aling Nelly, di nito maiwasang mabanggit ang hirap niya sa pagdadala ng kanyang pamilya.
Sana ang gusto kong pangarap sa mga anak ko, yung makapag-aral sila. Kasi minsan kinakapos din ako eh. Eh minsan bumabali lang kami.
So, paano po yun pagka sa isang araw, eh, wala na, wala kayong panggastos? Ano pong ginagawa niyo?
Kumukuha ako sa sekretarya namin.
Umu-, bum-,
Bumabali ako ng isang daan. Tapos bibilhan ko lang ng bigas yun, dalawang kilo.
pambili ng pagkain.
Minsan nga, tuyo na lang ang ulam kasi hindi na mag-asa sa mahal ng bigas eh.
Pa- Nakita niyo yun, mga bata? Yun ang kalagayan ng nanay ni Boneneng.
Siguro po, Ate Macy, dahil na rin sa hirap ng buhay, kaya pinapayagan ni Aling Nelly si Boneneng na mangalakal.
Maaaring ganun nga, Christine, pero wala namang magulang na gustong makita ang anak niya na namumulot ng basura. Una kasi, delikado para sa mga batang kagaya ninyo at ikalawa, maaaring makakuha ng sakit mula sa mga basurang napupulot nila.
Oo nga po, Ate Macy, hindi po maganda yun. Sana nga makagawa tayo ng paraan para matulungan natin si Boneneng makapaghanda sa pasukan.
Yan naman talaga ang gagawin natin, Christine. At kung loloobin ng Diyos sa darating na Biyernes, makikita ninyo ang ngiti sa mga labi ni Aling Nelia at ni Boneneng dahil sa sorpresang ipagkakaloob natin sa kanila.
Wow! Excited na po ako, Ate Macy! Kaya mga kids, magkita-kita ulit tayo next Friday para sa pagpapatuloy na istorya ng buhay ni Boneneng.
Kaya ugaliing tumutok mula Lunes hanggang Biyernes, alas singko hanggang alas singko trenta ng hapon,
Sa programang naghahatid sa atin ng karunungan at saya,
ang nag-iisang Bible-based kiddie show on T V, ang Kawan ng Cordero.
Kawan ng Cordero. Paalam!
Paalam!